Yun mga kaikot, no? Andito naman, meron naman tayo naikutang Japanese bike dito, no, sa Caloocan, no. Yan, obvious na obvious naman, no. Di ba? DORO'S Bike Shop. Ito nga pala DORO'S Bike Shop, ano, nagbike lang ako doon kanina sa STI, papunta na Sangandaan na yan eh. Papunta ng Navotas, gano'n. Pag kumaliwa ka, papunta ng Caloocan, Caloocan yan. Tapos, dito naman sa kanan, kung pamilyar ka rito, ito yung papunta ng Caloocan LTO. Caloocan LTO, pag kumaliwa ka dyan. Caloocan LTO. Madaling-madali lang din mahanapin to mga kaikot, no. Basta tandaan nyo lang yan, no? 112. Yung Kaimito Road yan. Ang ano nila, ang address nila. Tara, pasukin natin. Yun, ito na. Kitang-kita na yan. Sobrang dami talaga dito mga Japanese products, no? Mga surplus. Ito yung Doros. Tara, makipag-usap tayo dito sa ating mga kaibigan. Boss, magandang umaga, no? Ano bang makikita natin dito sa DORO'S Bike nyo?
Good morning. Marami sir, iba-iba.
Kita mo ha, <laughs> maglilinis pa para lang sa atin, ano? Sir, dito sir, may nakita ako dito. Ito sir, maganda itong mga bisikleta to. Mamaya i-review ko na lang, no? Pero ngayon pa isa-isa, sasabihin lang ni Kuya muna itong mga area na to. Ito sir, ma'am, magkano halaga niya?
6'5".
Yan, 6.5 daw lahat to. Yan. Papakita ko na lang sa inyo at mamaya dadahan-dahanin ko na lang sa cinematic effects natin yan. Tapos dito sir.
7'5", 8'5", nagre-range.
Yan. 8.5 daw yung range niyan, yan, no? Nakikita nyo, oh. Meron din mga may shocks dyan. Medyo mabilis lang tayo ngayon. Mamaya dadahan-dahanin natin yan. At dito naman kuya.
Ito 8'5".
Yan. May 8.5. Yan. Nakita niyo yung tatlo na yan.
9'5".
Ito kuya, 9.5.
9'5" itong dalawa.
Yan. Medyo mataas to. Pero malamang quality quality to. Mamaya ipapakita ko sa inyo lahat.
Ito rin, parehas lang sila 8'5".
8.5 din yan mga kaikot, no? Para at least alam niyo pag pupunta kayo dito. Kaya dito sa may kabila, ano naman nandun? Alam mo, meron pa tayong sinamahan pa tayo na ating kaibigan na si Boss, no? Para, Boss, na pangalan niyo, Boss?
Gino.
O, si Boss Gino, ah. Hanapin niyo na si Boss Gino rito. Oh, may three balls pa kayo, kuya, ah. Mukhang maganda rin itong three balls mo, may basket pa, ah. Magkano naman ito, kuya?
9'5".
Yan, 9.5. Itong kakaibang bisikleta na to.
Ito sir, 7'5".
Yan, 7.5. Mga 7.5 yan, makikita nyo. Magandang klase rin yan. Ito kuya, ano naman to, condition na rin yan. Pag binigay nyo, tignan nyo yung bar niya, oh, ibang klase.
Pag binili, good condition.
Itong nasa gilid na to kuya. Ang tawag dito sa amin eh, Endless Love eh.
Japanese bike.
Endless Love bike. Yan.
Range ng 3.5, 4,000.
Hindi ito, 3,000, 4,000, 4,000. Yan, kita nyo ha. Dito naman.
Ito 4.5 yung Chaplin.
Ayan, kita nyo ha. Ito oh, kakaiba to oh. Chaplin ano. Yan, may bihira na rin yung ganyan. Kita nyo pati yung saddle niya original pa rin. Pati itong handle ano niya, yung grip niya. Ito kaya magkano to?
Ito 6.5,
Yan, 6.5.
4,000.
Ayan, 4,000. Double frame na siya.
Double.
Ayan. Tapos dito, ito rin kuya. Yan.
Standard, range ng 4,000.
O yan, 4,000 to mga kaikot. Oh. Mga quality to, meron ding Jeep. Ayan.
Yung branded namin na folding, 5.5.
Oh, may branded din. Itong Jeep. Yan, itong Jeep, 5.5 yan.
Saka itong Miata.
May Miata rin. Folding.
Aluminum frame.
Pero aluminum na rin yan. Yung dalawa na yan.
Aluminum. Ito lang. Ito bakal lang.
Okay. Ito kuya, sa taas.
9.5 to
Ito niya, 9.5.
yung road bike.
Ito rin, no?
Ito 12.
12,000. Ano bang frame nito kuya?
Giant.
Ah, Giant na. Giant na yan, ha?
Ito 12 rin specialized.
Specialized. Nakatulang siya, ano kuya?
Oh.
2x7?
2x8.
2x8 yan. Ito may stainless din silang ano.
Ito 8.5.
8.5 yan, 8.5 yan.
7.5.
Ayun nga, binibigay sa atin lahat ng presyo pag hindi pa kayo pumunta rito.
Yan, yung 8.5 nagre-range.
Yan, 8.5. Mamili na kayo dito. Ito sa taas meron din mga ganda, oh.
Itong Merida 12.
Oh, ito Merida raw, 12, mga kaikot, no? Yung PQ, magkano yan?
10.5.
Yan, naka-Shimano na rin. Naka-Shimano na rin, mga kaikot.
Itong Surely 9.5.
Early, yan. 9.5. Naka 3 by ano rin yung kuya? 3 by 6, 5.
3x7 yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos ito pa.
Ito 10, 11 yung Radak.
Yan, 11. May Giant din, yan. Yung Corvette. Pangarap namin yan eh. Magkaroon ng sakyan pero sa bisikleta na lang kami.
Ito 8.5.
Yan, 8.5 ah.
Ito 9.5. Ito 9.5 yung dalawang pixie.
Yan, may dalawang pixie rito ng likod. Yan. Ah, ano pa yun rito?
Promoli.
Ah, Promoli. Yan, Promoli to ah. Yung frame niya. Pero ayos na ayos na rin yung ano.
Mini velo pa.
Ayun, eh. Kita niyo ah, bait ni Kuya. Sinamahan niya tayo dito. Eh, may kuya, ano itong cruiser niyo? Aba, mukhang maganda itong cruiser na to.
Nabili na po kasi.
Ah, nabili na.
Oo.
Maglaway na lang tayo dito mga kaikot. Nabili na pala to eh.
Enjoy a lovely weekend with your family.
Yan, ito pa, meron pa sila dyan. Doon, mga lukungkop na mountain bike na pwede rin bilhin.
My name is Sam.
Ito yung mini velo namin.
Wow, Tignan nyo. Ito yung minibelo nila.
Nagre-range ng 8.5.
Ayan, 8.5 yan, 8.5. Minibelo yan.
May bawas pa naman yun pag umabot ka rito.
Anas kuya?
May bawas naman ako.
Oh, may bawas pa raw ha. Narinig niyo mga kaikot, no? Etong tram,
Parehas lang sila nito.
mga 8.5. Kaso yan, mga stocks pa.
Yan.
Pero yan, pwede rin bilhin yan.
Yung mga gagawin.
Ito, mukhang ganda to. Kahit dahil sa wheelset niya pa lang, oh. Mga magkano kaya ito, kuya? Mukhang pwede ko itong balikan, ha. Pero steel frame yan, kuya.
Stay free.
Steel frame, eh. May mili pa kayo dyan, pwede, pwede. May hammer rin, nakikita ko yung kulay orange na hammer, oh. Tapos pwede rin bang pumili ng ano dito, kuya?
Na rim?
Dito, rim.
Hindi. Wala kami parts. Basket lang pinaka-parts na.
Basket lang daw, at saka ayan kasi mga frame na yan, ilalagay din nila yan sa assembly ng mga mountain bikes yan. Kompletong kompleto dito. Mga saddle yan. Yan, may saddle sila. Sa taas din. Ito yan, sa taas mo. Yan. Meron sila sa taas. Spear. Yung mga basket meron yan. Bibili ang mga basket ng mga plastic nila. Mga saddle nila, mga pangdikit, mga pang sa loob ng ano, na pag in-assemble nila. Ito kuya, magkano nga pala to? Switch, oh.
3.5, folding.
Ayan, 3.5 of folding. Pero puro ano lang to, steel ano?
Ah, still lang.
Yan, steel frame lang siya.
Range ng 3.5, 4,000.
Ayan. 3.5 daw hanggang 4,000. May mili na lang kayo dito. Tatandaan nyo lang po yan, yan, Doros. Meron din pala sila dyan sa taas, oh, mga ibang equipment. Yung video meron din, oh. Meron na naman dito, oh. Ang malupit ang setup din to, kuya. Pero nabili na rin yan?
Hindi pa rin.
Hindi pa nabibili yan, mga kaikot yan. Pero pwede pwede rin to. Steel frame nga lang. Oh. Yun mga kaikot, no. Dito na naman tayo natapos sa pag-ikot dito sa Caloocan, no. Alam niyo naman sa Doros. Dito lang to sa 112 Caimito Road, no. Madali naman po mahanap to. Magtanong-tanong lang po kayo dito sa mga kalapit lugar dito at kilalang kilala naman po ito. Kaya wag po kayo magatubiling mamasyal, mag-ikot-ikot dito sa shop na to, no. Basta paki-like lang po, subscribe, at share nyo na rin po at hit nyo na rin po yung golden bell kung tawagin namin mga vloggers, no.
Para sa pag-ikot ko ay makasama ko rin kayo. Maraming maraming salamat muna.
Ito pwede na ito kay Checo eh. Wala ako yung mapot na ito. Nahanap ko kung paano yung copy eh. Hindi, preno to eh. Ano ba no? Oo. Pwede na kay Remy to. Pwede na. Takot ang tao dito. Naganda oh.
Ikaw yung hindi ka pareho? Kaya nga. Baka may pangbomba siya para hindi ko mahirapan. Ano, may pangbomba ko. Dagdagan mo yung hangin. Punta sa Skyway ha. Baka pumulit sa Skyway.
Skyway, dinaanan natin. Ay.
Baka may pangbomba siya, pabomba mo konti. Tapos no, makabigat pa sa kanya pagka... Ano kung kaya ka pambomba? Eh,
Ay, pwede ba naman kayo dyan? Di ba yan din? Pwede na lang, balik tayo mamaya hapon. Sige, ko lang yung angkas ko. Bibigay mo dyan 2,000 mo.
alin dito?
Ay, yung isa nito, oh. Single.
26 yata yung ano?
26 to.
Ha?
26. Ay, 24. Maganda to. Pre, magkano yung ganito, pre? Bakit ito walang upuan?
Magkano single tube mo? Yun yung ano? Ha?
Ay, yung isa, yan. Yung hawak mo.
26 na yan.
Wala ka ng 24?
Mura lang para sabay ka na mamaya.
May mga tanggal 3,000 kaya
Babalik kami mamaya.
hindi yung sinusubaybay sa YouTube ko eh. Kaya yung mga vlogger eh. <laughs>
So,
Saan ba yung lugar mo rito?
dito po.
Kay Zamora, no?
Sa October 10, sale kami.
Ha?
Sa sale kami sa October 10.
Hintayin na namin yun. <laughs> October 10 eh, October ano na ngayon?
So, sale kami. Daddy.
Eh?